So yon mga kalapatids, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. So for today's video, kung mapapansin nyo, nandito na naman tayo sa Las Piñas. Ayan. Kasi nagchat sa anak ko si Marvin, yung kapitbahay namin doon sa Cavite, na yung binigay ko sa kanyang ibon is nakawala. So pakikita ko na na nandito siya mga kalapatid. Siyempre binigay na natin sa kanya, ibabalik natin. Ayan siya. O, teka, babalik. So mga kalapatid, saan nga siya, no? Ayan. Yung kapatid ni A P R. So ayan, nakita nyo, walang ring band yan. So ayan, namamarako pa siya dito mga kalapatid. So welcome back home, boy. Pero syempre, ibabalik natin kay Marvin kasi inalaga niya yan. Baka may pares yan. So ito yung mga ibang ibon natin. Ayan, oh. So meron pa mga nandito sa loob. Ayan yung Johnson Relax natin mga kalapatids. Yung ito yung tawag dito, imbrek natin, ayan. Yung red bar na yan. Ito naman yung anak ni A P R dati na naging pares niya, na inalagaan ko rin doon, pinakawalan ko, nandito na uli. Ito si Chica Boom, ayan oh. Yung alaga natin doon, nagbalikan na. Ayan, si A P R mga kalapatids, nandito na. Ayan, yung grisel natin, ayan. So mag, nag-simple update lang ako. Ito yung grisel pa na isa, yung kapatid ng grisel, ayan. So ayan yung mga kalapati natin. Pero meron pa tayong mga nandito. Ayan mga kalapatids. Mga foundation bird yan, kaya talagang todo nakakulong. Kita nyo, nakalock talaga. Ito naman yung ibibigay natin kay Buboy. Kaso nangayayat na. So yan lang muna natin. Mamaya mag-update na lang ako. Bali nagpabili ako ng patuka kay Parakliit. Nintay ko lang para mahuli natin yung ibon. Yung isa gutom na gutom na oh. Naka-open loop lang sila dito mga kalapatids. Jel! Hintayin natin mga kalapatids ha, bumili ng patuka. So yun mga kalapatids, medyo matagal nga tayo bago nakapag-update uli or nakapag-vlog uli. Kasi medyo busy nga tayo, dumaan ang birthday ni Jel, kung ano-ano pa, et cetera. May mga install tayo. So ngayon lang uli tayo nakabisita at nakapag-vlog tungkol sa mga kalapati natin dito mga kalapatids. Yan. Kung mapapansin nyo nga mga kalapatids, is nakaubad tayo. Kasi nga sobrang init dito. Alam nyo naman yung loft ko dito. Nasa fourth floor mga kalapatids. So syempre medyo may kainitan talaga yan. At may pinapagawa nga pala ako dito. Bala ko kasi manirahan uli dito sa Las Piñas. At ito yung magiging bahay ko. Malapit na sa kulungan natin mga kalapatids. Ayan dito sa rooftop. Ayan, oh, pinapagawa ko. So nakapagpa-poste na nga tayo ng mga Ayan, mga tubular dito mga kalapatids, ayan, oh. Pero ang ilalim niyan, bato mga kalapatids. Ayan, buhos yan mga kalapatids. So, goods. Ito na pala si Paraklete. Ayan, para mahuli na natin yung kalapati ni Marvin. So, mamaya na lang mga kalapatids. So yun mga kalapatids, uh, ngayon ko na lang itutuloy yung vlog ko kahapon kasi medyo na-busy nga tayo. Nagmamadali rin tayo makabalik dito. Kasi nga may bagyong parating, so minamadali natin baka abutan tayo ng bagyo sa daan. Pero ngayon, nandito na kami sa Cavite mga kalapatids. Papakita ko sa inyo yung mga ibon na nadala natin na ibabalik din natin doon sa mga pinagbigyan natin mga kalapatids. So ito nga yun mga kalapatids, yung blue bar na to, yung nilagaan din natin dito na walang ring band, tsaka itong ano natin, stitch ito. So dito muna sila mga kalapatids. Mamaya kukunin na yan nung mga pinagbigyan natin. Si Marvin tsaka si ba to, si Buboy. So ikot lang tayo dito. Pakita ko lang sa inyo, ano ko lang to. Ano mga kalapatids. Yung mga tanim natin sili dito, ang dami oh, naghihinugan na mga kalapatids eh, no? So hindi na natin kailangan bumili ng sili kasi nga meron tayong tanim dito. May tanim pa ako dito, ayan. Ito naman kamatis mga kalapatids, ito kalamansi, mga maliliit pa, pero siyempre maglalakihan din yan. Ito okra mga kalapatids. So yun mga kalapatids, ang ganda no. Kulay red na red yung mga sili.